Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Isang gabi lang sana. Isang gabing hindi na dapat naulit. Pero sa gabing yon, natutunan kong mas masarap palang mahalin kapag bawal. Ako si Len. Tita sa paningin ng iba, kasalanan sa paningin ng mundo. Pero sa kanya, ako lang ang babaeng minahal niya ng totoo. Pakinggan ninyo ang kwento ko kung paanong isang lihim na gabi ang bumago sa lahat at kung bakit hindi sapat ang pagmamahal kapag ang mundo mismo ang kalaban mo. Ako si Len, 34 na taong gulang, independent at single. Maraming nagsasabi, sayang ka, hindi dahil sa wala akong narating sa buhay, kundi dahil sa wala pa raw akong asawa. Hindi ko na lang pinapansin. Sanay na akong mabansagang masyadong choosy, masyadong liberated, o masyadong malakas. Wala akong pamangkin, pero tila lahat ng anak ng mga kaibigan ko, ako ang tinatawag na Tita Len. Isa na doon ang anak ng matalik kong kaibigang si Alma, si Andre. Madalas akong tumambay sa bahay nila Alma. Simula pa nung magkatrabaho kami sa iisang kumpanya, naging close friends na kami. Ako ang madalas nilang kasama sa handaan, kasama sa kwentuhan, at katuwang sa pagluluto. Tuwing Sabado, automatic na nasa bahay nila ako. Komportable, masaya, walang komplikasyon, hanggang sa nagparamdam si Andre. Nasa kolehiyo pa lang noon si Andre, pero kitang-kita na seryoso siya sa buhay. Tahimik at magalang. Madalang ngumiti, pero kapag ngumiti, parang may sariling ilaw ang buong paligid. Isang araw, habang naghihiwa ako ng gulay sa kusina, lumapit siya at tahimik na nagbigay ng kape. "Tita Len, baka gusto mong uminom muna habang nagluluto ka," sabi niya. Ngumiti ako. "Naku, salamat Andre, ang bait mo talaga." Isang simpleng kilos lang yon. Pero ewan, may kung anong kumislot sa dibdib ko. Sa loob-loob ko, sinaway ko ang sarili ko. "Tita ka, Len, bata pa yan, anak yan ng kaibigan mo." Pero habang lumilipas ang mga linggo, mas dumalas ang mga ganong tagpo. Minsan, nakikitulong siya sa kusina. Minsan, bigla na lang siyang uupo sa tabi ko sa veranda para makipagkwentuhan. Wala namang mali siya, pero ramdam ko, bawat titig, bawat tanong niya, may lalim.
At ang mas nakakagulo ng isipan ko, nahuhuli ko ang sarili kong naghihintay sa kanya. Minsan, habang naghuhugas ako ng pinggan, tinanong ako ni Alma, "Len, parang ang gaan ng loob ni Andre sa'yo." Umiling ako. "Wala yan. Sanay lang sigurong may kausap na hindi nanay niya." Napatawa si Alma. "O baka naman crush ka." Napangiti ako ng pakunwari. "Naku, Alma, tita niya ako, Diyos ko naman." Pero pagtalikod niya, natigilan ako. Paano kung totoo? At mas nakakakilabot na isipin, paano kung gusto ko rin? Kinagabihan, habang naglalakad kami sa garden nila, nagtanong siya bigla. "Tita Len, may nagugustuhan ka na ba ngayon?" Napalingon ako sa kanya. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Hindi ako agad nakasagot. Kaya ang nasabi ko lang, "Wala, masaya na akong ganito." Ngumiti siya. "Hindi ka ba naiinggit minsan? Yung may nag-aalaga sa'yo, may nagmamahal." Gusto ko sanang sagutin ng diretso, pero hindi ko magawa. Dahil ang gusto kong sabihin ay ikaw. Ikaw yung gusto kong magmahal sa akin. Simula noon, mas naging malapit kami. At mas lalo akong natakot. Sa mga gabing wala si Alma, kami ni Andre ang nag-uusap sa veranda. Nagbabahagi siya ng mga pangarap niya, makapagtapos, makapag-ipon, makatulong sa nanay niya. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, lalo akong humahanga. Hindi na siya bata. Hindi na siya simpleng pamangkin ng kaibigan ko. Isa na siyang lalaking marunong rumespeto, marunong magmahal, at marunong maghintay. Pero ako? Ako yung babaeng maraming sinasabi pero walang inaamin. Sa labas, matapang, pero sa loob, duwag. Kaya tuwing tinatanong niya ako ng diretso, palagi akong lumilihis. Tuwing tinatapat niya ako ng damdamin, palagi akong tumatawa lang. Pero ang totoo, bawat biro niya, bawat "Tita Len, baka pwedeng hindi mo na ako tawaging pamangkin," ay parang unti-unting sinisira ang pader na itinayo ko sa pagitan naming dalawa. Minsan iniisip ko, bakit siya? Bakit sa dinami-rami ng pwedeng umistorbo sa puso ko, bakit kailangang siya pa? Siguro kasi sa mga tahimik na gabi, siya lang ang nakikinig. Sa mga araw na pagod ako sa mundo, siya lang ang kumukumusta. Sa bawat pagkibit balikat ko, siya lang ang hindi sumusuko. At kahit anong gawin kong iwas, kahit ilang ulit kong sabihing tita lang ako, sa mga gabing tahimik at malamig, pangalan niya pa rin ang nasa isip ko. Si Andre. Ang lalaking hindi ko dapat minahal, pero siya lang ang lalaking nakakita sa akin, hindi bilang tita, hindi bilang kaibigan ng nanay niya, kundi bilang babae.
At doon ako tuluyang natakot dahil alam kong kapag bumigay ako, wala na itong atrasan. Ako si Len, at ito ang simula ng kwentong hindi ko na kayang itago pa. Umuulan buong araw. Nasa veranda ako nina Alma habang si Andre ay nasa sala, nagbabasa ng notes niya. Wala si Alma. May emergency daw sa ospital kung saan nagtatrabaho ang panganay niyang anak, kaya kinailangang samahan. "Baka gabihin na ako, Len. Pakitingnan mo muna si Andre ha," bilin niya. Hindi ko alam kung kabado ako o nasasabik. Pilit kong kinakalma ang sarili ko habang pinagmamasdan siya mula sa veranda. Ang lalaking dati ay bata pa sa paningin ko. Ngayoy may confidence at aura na hindi ko na kayang balewalain. Kumakain kami ng dinner na kami lang dalawa. Tahimik lang si Andre habang kumakain ng adobo. Ako rin. Ilang beses kong pinilit magbiro para lang mawala ang awkwardness, pero hindi ko maibalik ang dati naming sigla. Parang may iniipon siyang lakas ng loob. Pagkatapos naming maghugas ng pinggan, siya na mismo ang nagyaya. "Tita Len, tambay tayo sa veranda?" Tumango ako. Dala ko ang dalawang baso ng mainit na chocolate drink. Naupo kami. Tahimik ulit. Tanging tunog ng ulan sa bubong ang naririnig. Madilim man ang veranda, ramdam mo ang init ng katahimikan at ang malamig na hangin, tila may dalang paanyaya sa isang tagpong matagal nang pinipigil. "May gusto akong sabihin," bungad niya. Mababa ang tono, pero klaro. Nanginginig ang boses pero buo ang loob. Hindi ako agad nagsalita. Kinakabahan ako. Parang alam ko na kung saan papunta ang gabing ito, pero hindi ko kayang umamin. Alam kong hindi ito tama. Alam kong maraming kokontra. Pero kung hindi ko pa ito ilalabas ngayon, baka pagsisihan ko habang buhay. Tumingin siya sa akin. Diretso, walang pangingimi. "Kung hindi mo pa nararamdaman, ako na ang mauuna. Mahal kita, Tita Len." Parang biglang tumigil ang ulan. Parang biglang huminto ang mundo. Hindi ako makagalaw. Parang may pumutok na bulkan sa dibdib ko. Napangiti ako pero may halong kaba. Alam ko, tita kita. Mas matanda ka. Anak ako ng kaibigan mo. Pero hindi ko kayang itago na ikaw lang ang nasa puso ko. "Andre, hindi ito madali," sagot ko. Pero sa loob ko, gumuguho na ang lahat ng pader na itinayo ko. Hindi ko alam kung luha o ulan ang dumadaloy sa pisngi ko. Hinawakan niya ang kamay ko, mainit, matatag. At doon ko lang napagtanto kung gaano ko kasabik maramdaman ang ganitong init, ang ganitong klase ng pagkalinga. Hindi kita pinipilit. Pero gusto kong marinig mo na kahit isang gabi lang, gusto kong maramdaman mong mahal ka. Hindi ko alam kung anong puwersa ang humatak sa akin papalapit.
Pero sa isang iglap, naramdaman ko ang mukha niyang dahan-dahang lumapit hanggang magtagpo ang aming hininga. Mainit. Walang pag-aalinlangan. Sa simula, sinubukan kong umiwas. Pero mas malakas ang damdamin, mas totoo ang bawat halik. Hindi na kami nag-usap pagkatapos. Ang mga halik niya ang nagsabing totoo ang lahat. Ang bawat paghawak ng kamay niya ang nagpaliwanag ng damdaming hindi kayang banggain ng utak. Ang katawan naming magkadikit ang umamin sa lahat ng salitang hindi namin masabi. Sa bawat pagdikit ng aming balat, sa bawat pigil na paghinga, lahat ay sabay naming tinanggap. Nagising akong nakayakap sa kanya. Wala na ang ulan, pero ang dibdib ko ay parang may bagyong hindi pa humuhupa. Ang silid ay may halimuyak ng gabing hindi na mababalikan. Ang kama ay saksi sa kasalanang hindi ko alam kung pagsisisihan ko o iingatan habang buhay. Nakaunan siya sa braso ko. Huminga ako ng malalim. Pinilit kong balikan kung tama ba ang ginawa ko. Pero sa puso ko, alam kong iyon ang una kong tunay na kapahingahan sa matagal na panahon. "Andre," mahina kong sabi. Dumilat siya. Ngumiti. Walang pagsisisi sa mata niya. "Mahal din kita," bulong ko. Sa unang pagkakataon, binitiwan ko ang katotohanang matagal ko nang kinikimkim. Hinaplos niya ang pisngi ko. Alam kong hindi magiging madali. Pero salamat, Tita Len. Salamat sa gabing ito. Len na lang, bulong ko habang nakapikit. Hindi mo na kailangang tawagin akong tita. Pagkagising namin, agad kaming nag-ayos. Parang walang nangyari. Parang normal lang ang lahat. Pero sa bawat tingin, sa bawat sandaling nagkakadikit ang kamay namin, kapag nagkakasalubong, may lihim kaming binubuo. Sinabi ko sa sarili ko, isang beses lang ito. Pero hindi pala ganoon kadali ang limutin ang sandaling naramdaman mong minahal ka ng totoo. Isang beses nga lang, pero bakit parang ayaw na ng puso kong matapos ito roon? Kinabukasan, habang kasama ko si Alma sa kusina, wala akong masabi. Ramdam kong may pagbabago sa loob ko, parang may nakalutang sa hangin. Tinitigan ko si Andre mula sa malayo. Ngumiti siya, malambing at tapat. At sa sandaling iyon, alam kong may linya na akong tinawid. At hindi ko alam kung paano na ako babalik. Ako si Len. At sa gabing yon, bumigay ako sa damdaming matagal ko nang nilalabanan. Hindi ko alam kung anong naghihintay sa amin ni Andre. Pero ang alam ko, wala nang atrasan sa simula ng kasalanang ito. Akala ko kaya kong panindigan ang lahat, basta't walang ibang makakaalam. Sa bawat sulyap ni Andre, sa bawat sandaling magkalapit kami, lalo akong nahuhulog. Lalo kong nakakalimutan na ang mundong ginagalawan namin ay hindi talaga para sa aming dalawa.
Mula noong gabing yon, parang may nabuksan sa pagitan namin. Hindi kami laging magkasama, pero tuwing may pagkakataon, naroon kami. Sa veranda, sa kusina, o kahit sa tahimik na sandali ng magkasalubong na tingin. Walang halatang kilos pero puno ng pahiwatig, disente at discreet, pero puno ng init. Basta huwag tayong mahuhuli, paalala ko sa kanya minsan habang nasa veranda kami. Ngumiti lang siya at hinawakan ang kamay ko. Kahit anong mangyari, hindi kita bibitawan. At naniwala ako. Isang mainit na araw, nagdidilig ako ng mga halaman sa likod ng bahay ni Alma. Si Andre naroon din, busy kunwari sa pag-aayos ng garden. Pero sa totoo lang, panay ang tingin niya sa akin. Lumapit siya at sa isang iglap, naramdaman ko na naman ang kamay niyang humawak sa bewang ko at gumuhit ang kamay niya pababa sa balakang ko. "Andre, baka may makakita," bulong ko. Saglit lang naman, hindi ko na kasi kayang pigilan. Napapikit ako nang maramdaman ko ang dulo ng kanyang ilong na bahagyang dumampi sa noo ko. Mabilis, banayad, pero sapat para mapatigil ako. "Anong ginagawa niyo?" Parang tinamaan ng kidlat ang katawan ko nang marinig ko ang boses ni Alma. Nasa likod na pala namin siya. Nakakunot ang noo, hawak ang cellphone, at namumutla sa puot. "Umalis ka dyan, Andre!" Sigaw niya. "Pumasok ka sa loob!" Tahimik si Andre. Tumango lang siya at tumalikod. Ako naman, nanatiling nakatayo. Wala akong masabi. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong ipaliwanag. Pero alam kong simula na ito ng gulo. Gabi na. Nasa apartment ako. Kakauwi lang galing trabaho nang may kumatok ng sunod-sunod. Binuksan ko ang pinto at doon ko nakita si Alma. Nakasuot ng simpleng blouse, walang makeup, pero bakas sa mukha ang pagkadismaya. "Alma, pumasok ka muna. Wag na. Dito lang tayo." Tumayo siya sa tapat ng pinto. Hindi ko na siya pinilit. "Hindi ko akalaing ikaw, Len," panimula niya. "Ikaw na halos itinuring kong kapatid. Anak ko yan. Bata yan. Paano mo nagawang patulan si Andre?" "Hindi ko sinadya. Pero hindi ko rin kayang itanggi na mahal ko siya," sagot ko. Mahina, pero buo. "Mahal!" Tumaas ang boses niya. "Ano bang klase ng pagmamahal yan? Yung isinasangkalan mo ang kinabukasan ng anak ko." Hindi ko siya sinaktan, Alma. Hindi ko siya pinilit. Pareho naming pinili ito. Pinili? Napailing siya. Pinili mong sirain ang tiwala ko. Pinili mong abusuhin ang pagiging tita mo sa anak ko.
Mapang-abuso ka, Len. Nakakahiya ka? Pinipilit kong pigilan umiyak. Hindi ko alam kung paano ako lalaban sa isang ina na nasasaktan para sa anak niya. Pero hindi rin ako papayag na maliitin ang naramdaman ko. Alam kong mahirap tanggapin, pero hindi ko ito ginusto sa simula. Ilang beses kong sinubukang lumayo, umiwas, pero mahal ko si Andre. Totoo yon. Napapikit siya. Tumulo ang luha sa gilid ng mata niya, pero hindi siya nagpahalatang apektado. Hindi lahat ng pagmamahal ay tama, Len. At kung may natitira pa sa iyong respeto, layuan mo ang anak ko. Dahil kung hindi, ako mismo ang gugulo sa direksyon ng pinili mong landas. At bago pa ako makasagot, tumalikod siya. Iniwan niya akong nakatayo sa pintuan, punong-puno ng kahihiyan, giniginaw sa kaba, at naglalagablab sa damdaming hindi ko alam kung ipaglalaban ko pa. Naupo ako sa sofa, tila walang lakas. Hindi ko na napigilang umiyak. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa sakit. Sa bigat ng katotohanang kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi iyon sapat para hindi ka husgahan ng mundo. Niyakap ko ang sarili ko habang patuloy ang pag-agos ng luha sa pisngi ko. Sa loob ng katahimikan ng silid, bawat pag-iyak ay parang sampal ng realidad. Ang mga alaala namin ni Andre, ang mga ngiti, ang mga sandaling magkadikit kami, ang gabing iyon, lahat ay parang nagiging kasalanan sa mata ng mundo. Kasalanan ba talagang magmahal? Bulong ko sa sarili ko. Pero kahit ako, hindi ko masagot. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang sinabi ni Alma, mapang-abuso, nakakahiya, walang respeto. Parang kinukuyog ako ng mga salitang iyon, nilalamon ang natitirang lakas ko. Gusto kong manindigan, pero paano kung tama siya? Paano kung ako nga ang may kasalanan? Pinilit kong bumangon at humarap sa salamin. Doon ko nakita ang sarili kong wala ng sigla. Pula ang mga mata, magulo ang buhok, at may linya ng luha sa mukha. Wala na sa akin ang dating kumpiyansa. Ang naiwan na lang ay isang babaeng hindi na sigurado kung karapat dapat pa bang mahalin. Kinabukasan, hindi ko alam kung dapat pa akong tumawag kay Andre. Hindi ako pumasok sa trabaho. Tumitig lang ako sa kawalan, iniisip kung paano ko aayusin ang direksyong nasimulan sa isang gabing akala ko'y simpleng pagbitaw lang. Ako si Len. At ngayon, hindi ko alam kung kaya ko pa. Pero sa kabila ng paninira ng mundo, naninindigan akong totoo ang nararamdaman ko. Pero totoo rin ang pahiwatig ni Alma. Simula pa lang ito ng bagyong kakaharapin ko. Matapos ang komprontasyon kay Alma, alam kong kailangan kong mawala.
Hindi na ako tumugon sa mga mensahe ni Andre. Hindi ko sinagot ang mga tawag niya. Hindi na rin ako muling nagpakita sa bahay nila. Wala akong iniwang mensahe. Wala akong paliwanag. Basta ako'y nawala na lamang. Masakit, pero para sa akin, mas mabuting ako na ang bumitaw. Sa bawat oras na hindi ko binubuksan ang cellphone ko, para akong pinupunit sa gitna. Sa bawat notification na pangalan niya ang lumilitaw, sinusubukan kong pinapatay ang damdaming gusto ng sumabog. Pero alam kong kailangan ito. Kailangan kong umiwas, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kaba. Pangambang kapag minahal niya ako ng buong buo, ay baka lalo lang siyang masaktan sa mata ng mundo. Hindi ko siya iniwan dahil hindi ko siya mahal. Iniwan ko siya dahil may pangamba akong mamahalin niya ako sa paraang hindi matatanggap ng mundo. Sa mga gabing tahimik ang buong syudad, ako'y mag-isang nakaupo sa balkonahe ng kondo. Kape sa kaliwa, ilaw ng poste sa kalsada sa ibaba, at katahimikang parang tumitili sa loob ko. Hindi ko siya matawagan, hindi ko siya mahanap, hindi ko rin alam kung nasaan na ang puso ko ngayon. Naging multo sa akin ang mga alaala, ang bawat sulyap na may halong pananabik, bawat paghawak niya sa kamay ko, tuwing ako'y nangangamba. Lahat ng iyon ay parang presensya na kahit gusto ko nang kumawala, ayaw akong bitawan. Nakagapos ako sa alaala niyang ayaw akong pakawalan. Sinusubukan kong burahin ang lahat, pero mas lalo lang itong sumusugat. Lalo kong nararamdaman na mahal ko siya, mahal na mahal. Pero hindi sapat iyon para ipaglaban ko siya. Hindi pa ako handa. Isang gabi, habang pauwi ako mula sa trabaho, may nakita akong pamilyar na anino sa tapat ng building. Nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw. "Andre?" Lumapit siya. Kita sa mata niya ang bigat ng mga araw, pero wala ron ang poot. Wala ron ang hinanakit. Ang nakita ko lang ay pag-ibig. "Len," mahina niyang sabi. "Ayokong pilitin ka. Kung pipiliin mong mawala, rerespetuhin ko. Pero gusto kong malaman mo, mahal kita. Hindi na ako bata, at hindi ako lalaban kung hindi kita kayang ipaglaban." Parang bumagsak ang lahat ng pader na itinayo ko sa isang iglap. Niyakap ko siya ng mahigpit. Hindi ko na napigilang umiyak. Sa dibdib niya ibinuhos ko ang lahat ng kaba, lungkot at pangungulila. "Andre, I'm sorry," bulong ko. "Akala ko ito ang tamang paraan para protektahan ka. Pero hindi ko na kaya. Namiss kita. Araw-araw, gabi-gabi. Ikaw pa rin ang laman ng puso ko." Hinawakan niya ang pisngi ko at tumitig sa akin.
Kung totoo ang nararamdaman natin, bakit tayo magpapatalo sa mundo? Hindi na ako sumagot. Ang mga mata ko na lang ang nagsalita. At sa gabing iyon, muli niyang pinatunayan na hindi siya batang kailangang iwasan, kundi lalaking handang lumaban para sa pagmamahal. Naglakad kami pauwi ng magkasabay. Tahimik pero hindi awkward. Parang may sariling musika habang naglalakad kami. Pagdating sa kondo, nagbabadya na sana akong pumasok mag-isa pero hinawakan niya ang kamay ko. "Pwede ba kitang samahan ngayong gabi?" Tanong niya. "Walang kailangang mangyari. Gusto lang kitang makasama." Tumango ako. Sa loob ng unit ko, pareho kaming naghubad ng kaba, nagbitiw ng mga salitang totoo. Habang nakaupo kami sa sahig, kumakain ng take-out na pagkain at nagkukwentuhan tungkol sa mga paborito naming pelikula. Bigla siyang tumingin sa akin. "Alam mo bang kahit wala ka, mahal pa rin kita araw-araw?" Napangiti ako at lumapit sa kanya. "Andre, kung alam mo lang kung paano ako nawasak nang mawala ka." Hinawakan niya ang kamay ko, inilapit ang noo niya sa noo ko. Ilang segundo kaming nagtitigan, halos marinig ko ang pagtibok ng puso niya na parang sinasagot ang sarili kong kaba. Dahan-dahan siyang lumapit, ramdam ko ang init ng hininga niya sa pisngi ko. Hindi kami nagmamadali. At sa sandaling iyon, muli kaming nahulog. Ang halik niya ay puno ng pag-unawa. Ang bawat pagkilos niya, puno ng pag-aalangan, pero mas nangingibabaw ang katotohanan. Mahal namin ang isa't isa. Hindi namin pinagplanuhan ang nangyari. Hindi namin pinilit. Pero sa gabing iyon, pinili naming magpakalaya sa alinlangan. Sa kama, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng lampshade, nagyakapan kami. Hindi para magkasala, kundi para muling mabuo. At doon ko muling naalala kung paano magmahal ng buo, kahit alam mong wasak ka sa paningin ng iba. At sa gitna ng pananahimik, siya ang ingay na muling bumuhay sa akin. Akala ko noon, sapat na ang magparaya. Pero naisip kong mas mahirap palang bitawan ang taong mahal mo kaysa suungin ang mga bawal na pagtingin. Ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong mangyayari. Pero isang bagay ang malinaw. Mahal ko si Andre. At ngayong nakita ko kung gaano siya katatag para sa aming dalawa, baka panahon na rin para matuto akong lumaban. Ako si Len. Tita sa paningin ng iba, kasalanan sa paningin ng mundo, pero sa kanya, ako lang ang babaeng minahal niya ng totoo. Akala ko, kapag pinili ko na siya, titigil na ang mundo sa paninira. Pero nagkamali ako. Nagsimula kaming muli, mas maingat na, mas tahimik. Bawat pagkikita ay may kaakibat na kaba, ngunit sinubukan naming pinanghahawakan ang katahimikan sa pagitan ng mga bulong ng iba.
Alam naming hindi ito magiging madali. Pero hindi namin inaasahang si Alma mismo ang magiging pinakamalaking balakid sa amin. Hindi siya tumigil. Sa umpisa, sulyap lang ang binibigay niya sa akin, malamig, matalim, hanggang sa dumating ang mga sumbat. Sa mga common friends namin, nagsimula siyang magkwento. Hindi lang basta kwento, kundi paninira. Tinawag niya akong mapang-abuso, manggagamit, at walang moralidad. Isa-isa, naramdaman ko ang paglayo ng mga dating kakampi. Kahit wala silang sinasabi, ramdam ko, ako na ang itinuturong dahilan. Maging si Andre, pinilit niyang hadlangan. Binantaan na hindi na kikilalanin bilang anak. Pero si Andre, nanatiling matatag. Kahit pinapaalis na sa bahay, kahit pinutulan ng suporta, hindi siya sumuko. Ngunit habang tumatagal, ako ang unti-unting napuputol. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa bigat. Bigat na ipaliwanag ang sarili. Bigat na tumanggap ng mga matang humuhusga. Bigat na ipagtanggol ang isang pag-ibig na sa kanila ay hindi tama. Isang gabi, habang magkasama kami ni Andre sa maliit na restaurant malapit sa trabaho ko, hindi ko na napigilang umiyak. Hindi ako mahina, Andre, pero hindi ako sanay ipaglaban ang sarili ko. Lalo na kung ang kalaban ay ina mo, mahina kong bulong habang pinipigilan ang sarili. Hinawakan niya ang kamay ko, pero hindi ako makatingin. Gusto kong sabihin sa kanya na kaya ko pa. Pero hindi na ako sigurado kung totoo iyon. Len, sabi niya, kahit buong mundo ang kalaban, kakampi mo ako. Napapikit ako. Gusto kong paniwalaan. Pero sa loob ko, unti-unti nang nasisira ang paniniwalang sapat ang pagmamahal para manalo kami. Ilang araw akong hindi nagparamdam. Hindi ko sinasagot ang tawag niya. Hindi ako pumunta sa mga plano naming magkita. Muli kong inalis ang sarili ko sa buhay niya. Pero ngayon, walang paliwanag. Walang mensahe, walang huling halik. Tahimik lang akong nawala. Alam kong masasaktan siya. Pero naisip ko, baka ito ang paraan para makalaya siya sa gulo. Sa kahihiyan. Baka sa pagkawala ko, muling manumbalik ang katahimikan sa pagitan nila ng ina niya. Pag-uwi ko ng gabing iyon, nagkulong lang ako sa kwarto. Doon ko ibinulong ang mga tanong na hindi ko masagot. Bakit ganito kahirap magmahal? Bakit kapag minahal mo ang taong hindi tama sa inaasahan ng iba, kailangang pagbayaran mo ng katahimikan, ng kaibigan, ng pamilya? Lumipas ang mga linggo. Walang Andre, walang balita. At kahit anong gawin kong panatilihing buo ang sarili ko, alam kong wala na akong lakas. Hindi ako lumaban para sa amin hanggang dulo. Tinalikuran ko siya nang hindi ko man lang sinubukang hawakan ang kamay niya sa huling pagkakataon.
Pero sa kabila ng lahat ng iyon, sa kabila ng pangungulila, alam kong tama ang naging desisyon ko. Hindi dahil hindi ko siya mahal, kundi dahil hindi ko kayang lumaban sa laban na siya lang ang handang humarap. Hindi ako karapat-dapat sa kanya kung hindi ko kayang ipaglaban ang sarili ko. Hindi ako sapat kung ako mismo ang unang bibitaw kapag mas lumalakas ang sigaw ng mundo. Isang araw, habang naglalakad ako pauwi galing trabaho, may nakita akong papel sa pintuan ng unit ko. Kinilabutan ako. Alam ko agad kung kanino galing. Nakasulat sa sulok ang isang pamilyar na penmanship. "Kung ito man ang huli mong desisyon, tatanggapin ko. Pero gusto ko lang malaman mo, minahal kita. At hindi ko pinagsisihan kahit kailan, Andre." Doon ko muling naramdaman ang bigat ng lahat. Pero kasabay ng bigat, may kapayapaan. Hindi lahat ng kwento ay kailangang magtapos sa pagkakatuluyan. Minsan, sapat na ang malaman mong minahal ka ng totoo. At kung may natutunan man ako, ito yon. Ang tunay na pag-ibig, hindi lang sinusugal. Pinaninindigan din. Pero hindi lahat ng laban ay para ipanalo. Minsan, kailangan mo ring matutong sumuko para hindi mo tuluyang makalimutan kung sino ka habang ipinaglalaban ang iba. Mahal ko si Andre, pero higit sa lahat, natutunan ko ring mahalin ang sarili ko. Sa mga tagapakinig nating patuloy na sumusubaybay, maraming salamat. Hindi man palaging masaya ang wakas, may mga kwento pa ring kailangang marinig. Kasi sa likod ng bawat lihim, may aral. Sa likod ng bawat bawal, may puso pa ring totoo ang pagtibok. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.